Yun, thank you.
Oh, laki!
<laughs>
Sabi na.
Fish on! Mamaw, pre. Tatalo na! Ayun na! Uy!
Talsik yun.
Oh! <laughs> Mga master, oh. Barracuds. Di ko na i-on yung camera. Okay, oh. Si Pre Potato, mga master, oh.
Pre, pang-anim na hagis daw, ha?
Pang-anim na hagis pero anim na isda na.
Ay, bugaong pa din yata.
Di na na-record yung mga unang, ano, unang strike.
Bugaong pa din. Mga
Alright.
Oo, ah.
Wala pa naman tayo salok.
Uy, bibig nga! Ay! Ay, bibig!
Ah, bidbid na nga. <laughs> Ay, bidbid nga.
Grabe!
Matindi talaga ito si Pre Potato. Sana all.
Sayang.
<laughs> So ayan mga master, pampitong hagis. Strike pa rin.
May strike din. <laughs>
<laughs> Fish on.
Bugaong lang, bugaong.
Pre Potato lang sa kalam.
Ningklang, ningklang.
<laughs>
Ayun, oh. Oh.
Yun. Lupit talaga ni Pre.
Ba't talaga ang bertod ni, ano, ni Katsuri?
Napakalupit talaga ni Pre Potato. Broker on the move mga master, oh.
Ayun, oh, sabi na eh.
Ay, nakawala.
Ay, nakawala na.
Ay, sayang, nakawala. Kaka-strikean sa kanila, sa akin wala. <laughs>
Paano kaya makalit na pa? Nawala. Ayun, oh, laki.
Yun, oh, fish on si Pre Potato na naman mga master.
Pagod.
Andun ang isda sa kabila. <laughs>
<laughs>
Fish on!
Tinakbo, pre.
9 cast?
<laughs> Oo nga.
9 cast, 9 fish.
Yan, wala pa pala.
Kuha tayo ng pangganso mga master.
Pre, bro, masabitan yung line mo.
Ay, uy, fish on din ako! Bigat din!
<laughs> Oh, dalawang strike mga master.
Ay, wala.
Ayun, nakawala.
Out ko muna yung akin.
Sige, angat mo bro.
Yan na, yan na, yan na, yan na. Ay!
Ay, putek, nakakabit pa pala!
Ah, may isda din. <laughs> Ayun na.
Ayun, ayun. <laughs>
<laughs> Ang ganda ng kagata na. Punta ka sa unahan bro.
Bro, dito ka sa una.
Ay, wala na. Tanggal na.
Ay, wala na sa'yo, sayang.
Oh. Alright. Ganda naman ng kagata na. Ang aga.
Balik na. <laughs>
Galing naman ng mo ah.
Kaya nga.
Ito ako sa kabila para ano.
Got already.
Grabe, ang dami mo. Oh, gulo mo ng buhay mo. Hindi ka na lumaban.
Malaki-laki yata ito, ano?
Oh, malaki pre. Hindi masyado tumalon eh. Eh, hindi pa nakatalon yan, di ba? Ah, tumalon na.
Tumalo na doon sa sandali.
Di pala na mga kanya. Luwa naman yan, hindi naman yung naglaban. Kaya,
Kala ko nitatalon sa harapan ko.
yeah. Sige pre, angat pa pre. Malalim pa. Malalim pa. Malaki pa din.
Yan, thank you.
Oh, laki!
Woohoo!
Aga dyan ah.
Vision!
First fish!
Mamaw pre.
Thank you!
Siyam no ano kas?
Ah, pang siyam na ka sa mga mas pangwalo pala.
Pre, ipakita mo nga, pakita mo.
Ah, oh, ito lang gamit natin, oh.
Mamaw.
Napakalupit ng Ming talaga ng Katsuri.
Napakalupit.
Ay.
Sana all. Sana all may mga strike.
Ay ko. Yung natatamaan ako balik.
Hee! Thumbnail, pang thumbnail yan pre.
<laughs>
Galing ng mink mo, umarbis agad.
Kaya nga, iba-iba. Pempertod talaga ni Ming. Namiss ako.
<laughs>
Tagal daw hindi ginamit eh. Sinalo siya, sinalo mo.
Ang laki. Yan yung mga nahuli natin eh.
Oh, joke lang.
Kaya nga eh. Buti na lang dito tayo pumesto agad. <laughs> Nakita ko kasi itong bangka na to pre. <laughs>
Uy. Ayun, ang ganda ng tao.
Binasa ako. Ah, nakabukas pa yan pre. Oy. <laughs> Sana all.
Sakto-sakto yung gancho mo, pre. Ah. Oh, pwede ko talaga sa Katsuri na ito.
6 piece.
<laughs>
Anim na isda. Utik na yan. 5-0. Ah, 6-0. Ang bira naman. Ito, nagpapagari din si kuya. Anim na isda.
Ano?
Limang bugaong, isang bidbid.
Higante pa. Malupit. Pwede ako na medyo ano, silver, silver.
Bro, pares bro.
Baka hindi pa ano pa ito eh, panggabi.
<laughs> Oo, oh, kinagatan ka eh.
Pero nakakadali siya eh. Nakakagat eh.
Ito pre, yung ano. Ito.
Ayun.
Ayun nga.
Pumukpok ka na pala dyan.
Pangpukpukan.
Bali ha? Sim.
Oh, dapat pala dinala natin yung malaking cooler, styro.
Kaya, ako pang nagsabing wag na eh.
<laughs>
Grabe. Uy!
Baka kasi may gasolina pre. Mga moy.
Dito na lang. Ang malaki.
Dapat pala talaga dinala.
Ba't ako walang strike? Daya.
Grabe, hindi ko ubuko. Hindi ko sa'yo, wala ko pa kung kasi magkagat ah.
<laughs>
Ay, nagkasigasan. Ah, matibay pa yan, laban pa yan.
Okay.
Sige.
Fishing ulit, oh. Si Pre Potato, mga master, oh.
Sorry bro,
Bidbid na naman.
yung line ko kaya angat ko lang.
Oh, angat na ang line. <laughs> Walang yan. <laughs> Ang galing ni Pre Potato. Ano? Ikaw na? Ako na, ako na. Wait lang, wait lang. Hintayin mo ako. Guns already! <laughs> Pre, pre. Guns ready. Angat, angat, pre. Angat pa. Salak, salak.
Ay, sige, sige na. Hindi na natin. Ay!
Hindi ba natatalo?
Grabe!
Pangalawang naman, pre.
Bawat hagis, pre!
Ano ba yan, pre? <laughs> Grabe naman yon.
Ay, saan ko itong Katsurino na?
Kasi ano, tama sa ulo, no? Oo, ano yan?
Yung unang tama.
<laughs> Mga master, oh.
Kaya nga yun, no?
Eh, mga master, oh, hasang na lang nata kayo. <laughs>
Laki, laki pa naman, sayang.
Hasang na lang. Maatake na naman ang mga mama, oh, mga master. Pero sa atin, wala pa. Mga master, oh. Barracuds. Ah. Di ko na i-on yung camera. Okay, oh. Yee! Barracuds.
Yun, no?
Si Bro Carl, mga master. Oh, tatalo na. Sana huwag maabutin. Sana huwag maabutin.
Hindi na bumalik, pre.
Yun na. Vision si Bro Carl, mga master. Oh.
Ay, hindi na.
Hindi malaman.
Malaki yan, malaki.
Baka
Malaki, malaki.
maano yun.
Yan o. Oh, tatalo na. Ayun na. Uy.
Uy, talsik yun.
Oh, <laughs> grabe yung ano ako target. <laughs>
Kaya, maunat yung hook.
Layo pa. Mamaya pagkatanghalian.
A few moments later.
Kaya maubos ang memory ko dito.
Stop mo lang.
Wala na naman yung kutsara.
<laughs>
Hindi ko makita yung ano eh. Yung bag nitong aking ano, lutuan.
Oh. Hindi na dyan.
Kumate.
Hindi. Di dyan lang yun.
Hindi, sa bahay.
Ako sa inyo.
Sa Barbera. Ano ba yan? Lagyan natin ng bawang. Ayun, hindi naman ilaw.
Mekos na yun ngayon saan. <laughs>
Para ilagay. Para meron sa ibabaw. Parang konti lang ito, pre.
Yan yan, pre.
Marami
Yung bangka tumapat sa atin.
Ha?
Tumapat sa atin.
pa yung niluto natin ata nakaraan eh.
Yung ano kasi yung maliliit, inubos natin.
Bagay. Uy, dami rin pala. Madami rin pala.
Sabi sa'yo eh.
Hindi, mas marami talaga yung niluto natin nakaraan.
Ah. Tagalan ako maglinis nun eh. Yan, saglit lang.
Ito talaga lahat din natin. Ano? Ano? Sheesh! Ayan, para mekos-mekos na yan mga insan. Ito yung suka natin. Mekos-mekos na mga insan. Yun lang ang kulang. Sili. Ang dami nating asin ah. <laughs> Ano pala? Ang ating magic sarap. Ayan. Oops, tama na.
Tubig. <laughs>
Ay, dyan.
Kulang.
Hindi pa. Naparedya mo na nga ito sa dulo.
Ay. Lalagay mo rin pala dyan.
Ay, pa. Ano pa doon?
Kailangan padaanin sa ilalim.
Ay, okay na. Okay na pala.
May nadagdag ba? <laughs>
Ha? Yun. Ay, nabasa na naman ang butik. Nababasa lagi dyan. Nababasa lagi. <laughs> Kailangan yung basahan na dyan.
Baka paglalagay ng ano.
Yun eh. Ayun na naman siya. Yun yung nangyari nakaraan eh. Ay, shit. Yun. May lighter naman tayo. <laughs> Mahiwagang lighter. Mabasa yung kamay ko, hindi rin magsindi.
Hindi pala na.
Yun oh.
Yun.
Meron na, di ba? Meron yan. Mekos, mekos. Ayan siya. Yee! Ayan oh. Parang masyadong maasim. Init. Ano ba rin? Ito muna, ito muna.